Natawagan ng technical si Calvin Abueva, gustong gusto na maglaro laban sa dating niyang team. Walang magawa ang Titan Ultra sa pasahan na ginagawa ng Magnolia. Buhat mode si Josh Munzon para sa Titan Ultra. Magnolia Hotshots laban sa Titan Ultra Giant, wala si Calvin Abueva para sa Titan Ultra dahil sa injury. Well, first quarter, Laput with the first basket para sa Magnolia na sinundan ng isang open wide layup ni Jerome Lastimosa. Abante kagad ng five points ang Hotshots mula sa three-point shot ni Zavier Lucero. Ayaw pumasok ng mga outside shooting ng Titan Ultra. Napa-timeout na ang Titan matapos ang easy basket ni James Laput. Easy-easy lang para sa Magnolia maipasok ang kanilang layup. Nakapuntos kagad ang kakapasok pa lang na si Ian Sangalang. Agresibo na sa opensa si Josh Munzon and one para sa player ng Titan Ultra. Baba na sa three points ang lamang ng Magnolia, bagsak naman si Paul Lee matapos mabutata ni Josh Munzon. Gandang connection para sa Magnolia, easy points para kay Mark Barroca. Tabla na ang laban sa score seventeen mula sa three-point shot ni Balanza. Walang magawa ang Titan Ultra sa playmaking ng Magnolia. Bago matapos ang first quarter, back-to-back points para kina Ian Sangalang at Mark Barroca. Nagrereklamo na si Coach L A, wala daw foul sa ginawa ng kanyang player. Tinapos ni Aris Dionisio ng isang top buzzer beater shot ang unang quarter, lamang ng five points sa Magnolia. Second quarter, natawa na lang si Balanza dahil sa tindi ng depensa ginawa sa kanya ng Magnolia. Nice handoff by Zavier Lucero to Escoto. Maganda ang simula ng second quarter para sa Titan Ultra, nakakasabay na sila sa scoring ng Magnolia. Von Pessumal with his first three-point shot of the game, baba na sa three points ang lamang ng Hotshots. Walang magawa ang Titan sa ginagawang pagdodomina ni Escoto. Bagsak naman si Tahan matapos masiko ni Flores. Natawagan ng technical si Calvin Abueva, umangal sa tawag ng referee. Gigil na talaga si Davis makapaglaro laban sa dating niyang team. Namagana sa ten points ang lamang ng Magnolia after ng three-point shot ni Lastimosa. Sinagot naman kagad ito ng isang tres ni Josh Munzon. Nice patient by Ian Sangalang, another points para sa player ng Hotshots. Napa-timeout na si Coach L A dahil sa back-to-back three-point shot ng Titan Ultra. Baba na sa two points ang hinahabol ng Ultra Giants. Grabe si Josh Munzon, crossover move sabay ilang player ng Magnolia ang kanyang dinaanan. And one play para sa player ng Titan Ultra. Sinagot din ito ng isang and one play ni Zavier Lucero na meron ng fourteen points. Si Josh Munzon ang bumubuhat sa Titan Ultra, tinapos ng isang layup ni Lastimosa ang first half, abante pa rin sila ng two points. Double-double na kagad si Zavier Lucero.